Ang bayan ng El Nido ay isang bayan at marine reserve park sa lalawigan ng Palawan sa Pilipinas. Ito ay may 420 kilometrong layo sa timog kanluran ng Maynila. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 50,494 sa may 12,632 na kabahayan. 85% ng mga tao dito ay naninirahan sa mga bukirin, samantalang 15% na nalalabi ay makikita sa poblasyon or town proper. Ang bayan ay makikita sa pinakahilagang dulo ng pulo ng Palawan. Ito ay binubuo ng 45 na mga pulo na may iba't ibang itsura at porma, katulad ng kabuuang Palawan. Ang El Nido ay kabilang sa Eurasian Plate, isang plate na hiwalay sa Philippine Plate na siyang kinabibilangan ng kabuuang bansa. Ang mga limestone cliff na matatagpuan dito ay katulad ng mga matatagpuan sa Halong Bay sa Vietnam, Krabi sa Thailand at Guilin sa China na bahagi rin ng Eurasian Plate. Noong panahon ng mga Espanyol, ang El Nido ay parte ng probinsya ng Castilla, kung saan ang kabisera nito ay ang munisipyo ng Taytay. Ngunit noong 1916, ito ay inihiwalay sa munisipyo ng Taytay at naging isang malayang bayan. Ang El Nido ay nahati sa 18 mga barangay: Bagong Bayan, Buena Suerte, 2A Zona, Barutuan, Bibiladan, Kurong-Kurong, 4A Zona, Mabini, Anteriormente Oton, Manlag, Masagana, 3A Zona, New Ibahe, Pasadena, Maligaya, 4A Zona, San Fernando, Sibaltan, Tiniguiban, Villa Libertad, Villa Paz, Bucana, Abirawan. Sa El Nido ay isang protektadong pook na matatagpuan sa dulong hilaga ng Palawan. Ang ekosistema nito ay nangangalaga sa mga talampas na 230 milyon taong gulang, 888 species ng isda, 447 species ng korales, 114 species ng ibon, limang uri ng pagong at 2,645 ektarya ng bakawan. May tatlong malalaking pook ito ng paghukay arkeolohiko sa Yungib Pasimbahan sa Barangay New Ibahe, nakabukas na paghukay sa Barangay Sibaltan, Eli Rock Shelter sa Barangay New Ibahe. Huwag kalimutan, kamahistorya, pa-like, share at subscribe po.
Lumilitaw sa paghuhukay na tahanan na ito ng mga tao 12,000 to 14,000 taon na ang nakalilipas. Sinasabing Talindak ang unang nakarecord na pangalan ng El Nido at tumutukoy sa komunidad ng mga Tagbanwa sa kasalukuyang Sitio Langib-Langiban ng Barangay Abirawan. Noong 1890, pinangalanan itong Bakwit ng mga Espanyol at naging isang baryo sa munisipalidad ng Taytay, ang kabesera ng dating probinsya ng Calamianes. Noong 1916, ang Bakwit ay naging isang munisipalidad. Noong ika-17 ng Hunyo 1954, sa bisa ng Batas Republika 1140, ang bayan ay pinangalanang El Nido, tawag sa mga pugad ng ibong matatagpuan sa matatandang talampas at paboritong gawing sopas ng mga Tsino. Ang El Nido ay Espanyol sa ang pugad. Noong 1982, isang maliit na resort ang itinayo ng pamilyang Gordon sa Islang Pangalusian. Namatay ito pagkatapos ng ilang taon. Isang dive resort naman ang itinayo sa Islang Miniloc noong 1983. Noong 1984, iniatas ng pamahalaan ang sangtuwaryo ng pawikan sa El Nido at pinalawak ito sa isang reserbasyon noong 1991. Noong 1998, itinatag ang El Nido Taytay Managed Resource Protected Area. Nagsimulang umakit ng turista ang El Nido, lalo na nang isapelikula dito ang Amazing Race noong 2004 at ang Survivor noong 2007. Kung nagustuhan ninyo, kamahistorya, ang topikong ito, maaari bang may like, share at subscribe ako dyan at paki-comment naman ang reaction mo dyan sa baba. Hanggang sa muli, ingat po tayo palagi. Maraming salamat po.